Meron na yan sa'yo mamayang herbal. Hanapin nyo na lang, no? Sumunod lang sa sasabihin ko. Sa doktor. Sa ito, ha? Sige. Wala.
Wala po.
Engkanto. Wala.
Wala po.
Kulam. Wala.
Wala.
Hawakan mo yung braso niya. Ayan, sige, sige. Ayan. Ito, sakit doktor to. Pag ito sumakit, may sakit doktor yung anak mo, no? Pero wala akong makita. Oh.
Wala po.
Wala. Ito yung mga engkanto.
Aw, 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 aw. Ah, ah.
Sa Torare po, tinito para rotas, kung sino gumagambala sa anak nito, mag-usap tayo sa ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos ay nakatakutan sa impyerno.
Aw. Aw, aw, ah, ah, ah. Ah.
Ansa dito das kamarelo wesa bautelo yaba, ela aom.
Ah. Ah.
Fu! Lubayan mo to, ha?
Ay, aray, aray, aray.
Lulubayan mo, ha?
Ah, aray, ang sakit.
Lulubayan mo na. Lulubayan mo na pala, ha?
Ay, ang sakit.
Lulubayan mo pala itong babae, ha?
Aray. Aray, aray.
Itong anak niya, ha?
Ay, aray ko, aray ko.
Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan.
Ay, ah, ang sakit po, ang sakit po, ang sakit po.
Nagkakaintindihan pala, ha? Lubayan mo na pala to, ha? Lubayan mo na, ha?
Ah, ang sakit.
O, isang kamay.
Aray ko po, aray ko po.
Gumamit na isang kamay. Pag ano, pag ano, pag ano.
Aray ko po.
Sige, pababa, pababa.
Aray ko po.
Ulo ulit, ulo ulit, ulo.
Aray ko po.
Rexum, pu!
Ah, aray ko po, aray ko po, aray ko po.
Lubayan mo na to, ha? Lubayan nyo.
Aray ko po.
Lubayan mo to, ha?
Aray, aray ko po, aray ko po, aray ko po.
Lubayan mo na nga to. Sagot! Ha?
Ay, aray ko po, aray ko po.
Sagot! Lubayan mo to, ha? Nagkakaintindihan tayo.
Aray ko po, opo.
Sige, baklas. Opo. Sige, baklas, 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 baklas.
Opo. Opo.
Sige.
Ay, aray po, opo, opo.
Baklas. Huwag mo nang balikan to, ha?
Opo. Opo.
Sige pa. Ito yung kapre.
Opo.
Sige, baklas, baklas.
Opo, opo.
Sige. May gusto ka ba sa babaeng ito?
Aray ko po!
May gusto ka?
Wala po, wala po.
Wala. Kursunada mo lang.
Opo, opo.
Sige, baklas, baklas, baklas.
Opo, opo.
Sige, pababa!
Pababa.
Pababa, sige.
Pababa po.
Susunod ka sa akin, ha?
Opo, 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 opo.
Hindi yung ako ang susunod sa'yo.
Opo, opo, opo.
Nagkakaintindihan. Baklasin mo lahat. Baklasin mo.
Opo, opo, opo.
Baklasin mo.
Opo.
Alimatam. Puh!
Aray ko po, aray, aray ko po.
Sige pa. Sige pa.
Opo.
Kunti na lang, kunti na lang.
Opo, opo.
Kunti na lang. Lubayan mo yan, lubayan mo.
Opo, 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 opo.
Walang hiya kayo. Pero mo, bata pa lang, inaano nyo na to.
Opo. Opo, opo.
Sige.
Opo. Opo.
Kunti na lang.
Opo, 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 opo.
Kunti na lang. Lubayan nyo to.
Opo, opo, opo. Opo.
Ibang mundo nyo, ha.
Opo, opo.
Kami mundo ng mga tao. Huwag kayong ano ng ano dito sa amin, ha.
Opo. Opo, opo, opo po, opo.
Sige. Kunti na lang.
Opo, opo.
Kunti na lang.
Opo. Aray ko po, opo, opo, opo. Aray ko po.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ng basbas sa'yo, napatayin ko gumagambala sa anak nito.
Aray ko po!
Nay, nay, nay. Oh, hati kayong dalawa. Ano mga sinabi mo? Hindi. Hindi. Okay, pumasok yung kapre, no? Pinatay ko na rin yung duwende. Shoutout sa lahat. Ito, kagigising lang ni Apo Eric, ni Apo Chalyn. Shoutout sa mga poging bagsik. Tatay Boy. <laughs> Kay Pangkin. Ayun. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Mamaya ho, pabiyahe po ako ng Tarlac. At meron tayong gamutan doon. Shoutout kay Apo Rap. Magandang umaga sa'yo. Sa dalawang taga Brunei, mga team Apo, Apo Ken, Apo Marvin, at maraming salamat sa mga umidolo. Ulitin ko hindi ako humihingi na itim na manok, hindi ako nagsasabong, hindi ako mananabong, hindi ako nananari. At hindi rin ako humihingi ng pera sa GCash. At ulitin ko sa mga magpapagamot, mag-usap tayo sa presyo ng sasakyan.
Po, ang sakit.
Sa inyo ko po kukunin ng pera pagkatapos po ng gamutan sa inyong lugar at yung donasyon, kayo na pong bahala. Maraming salamat.